Dadalhin sa di mo inaasahan.
Nagviral sa social media ang performance ni Carlo Aquino sa naganap na Miss Bacolod Masskara 2023. Sa video na ibinahagi ng isang TikTok user, ay makikita hinarana ng aktor ang mga kandidata sa Miss Bacolod Masskara. Ang nasabing video ay umani ng samut-saring reaksyon na ayon sa ilang netizens, ay tila pagod umano ang aktor. Ayon sa netizens, maliban sa wala sa tiyempo ay nakakakilabot ang pagfalsetto ni Carlo sa kantang Paraluman ng OPM singer na si Adi, wala bang nagche-check bago isa lang o payagan na yan ang kakantahin. Parang nilalamig na kambing ang boses, saad ng netizen, haha ba't parang sa CR na kanta, kahit yung autotune hirap isalba eh. Hirit pa ng isa, Mickey Mouse yarn, may ilan namang nagtanggol sa aktor, he can sing, it's just that hindi niya lang naririnig sarili niyang boses sa lakas ng tunog ng music. Gets, the only reason Carlo sounded a bit off because he is singing in a big venue without ear monitor. Maalala na nag-viral din kamakailan ang pagharana ni Albie Casiño sa mga kandidata sa Mutya ng Cotabato 2023.